Marami talaga ang nanghinayang sa relasyong Kim Chiu at Xian Lim na umabot din ng 12 years ang kanilang relasyon. Kaya naman marami pa rin fans ang nagtataka kung ano ba talaga ang punot dulo ng kanilang paghiwalay. Alamin natin ang unti-unting pag-amin ni Kim Chiu. Nakakalungkot isipin ang paghiwalay ni Kim Chiu at Xian Lim na akala ng karamihan at lalong-lalo na ang mga fans ay merong forever sa kimchi. Kaya naman, marami ang nalungkot nang inamin ng dalawa na sila ay hiwalay na. Iba't ibang spekulasyon ang naglalabasan tungkol sa paghiwalay ni Kim at ni Xian. Kaya until now ay marami pa rin katanungan sa mga utak ng mga fans kung ano nga ba talaga ang punot dulo talaga ng kanilang paghihiwalay. Ang sabi ng mga reliable source, ang dahilan daw ay si Iris Lee na isang producer ng Viva Films kung saan spotted ang dalawa sa mga events. Marami din ang nagsasabi na napaka-sweet ni Xian kay Iris at makikita naman dito sa larawang ito ang kanyang pag-akbay kay Iris Lee. Sinasabi ng mga karamihan na siya daw ang dahilan ng paghiwalay nila ni Kim. Pero ayon nga kay Kim ay mutual decision ng kanilang paghiwalay. Pero ayon sa isang fan ay hindi sila naniniwala dahil alam na alam naman nila na mahal na mahal ni Kim si Xian. At base sa mga hugot ni Kim ay malalaman mo kung sino talaga ang nakipaghiwalay.
Yung pinagdaanan sa
Panoorin!
Ay, sobra to.
Di, sakto
pag-ibig nito, no?
Oo.
lang.
Oo.
Inilaban ko na.
<laughs> Nilaban mo din.
<laughs>
At sa tanong kung willing ba si Kim na makatrabaho si Xian sa isang pelikula o teleserye, ayon kay Kim ay wala rin naman din kaso sa kanya kung magkasalubong at magkita sila dahil hindi naman sila magkaaway at okay lang naman daw kung magkakaroon sila ng proyekto sa isa't isa. Marami tuloy mga fans ng Kimchi ang nalungkot nang inamin ng dalawa sa kanilang Instagram account ang kanilang paghihiwalay noong December 2023. Kaya naman marami ang fans ang hindi makapaniwala dahil ang akala nila ay hahantong sa kasalan ang pag-ibig ni Kim at Xian Lim.
At ayon pa nga kay Kim, ay wini-wish niya, nahangad niya na darating ang panahong may lalaking lubos na magmamahal sa kanya. Yun lang ang gusto ko. I want to give love para someday someone will give me his unconditional love. Ayon pa kay Kim. At sa usaping puso pa rin sinundot ang tanong si Kim kung nakaramdam ba siya ng unconditional love from someone or from anyone. At ang sagot ni Kim ay not yet. Kaya naman ang mga netizens ay napapaisip, baka nga totoong hindi siya minahal ni Xian Lim ng totoo. Kasi sabi nga ni Kim, pag nagmahal siya, 100% ay binibigay niya sa lalaking mahal niya. Mapapansin naman sa mga interviews ni Kim na nasaktan siya ng labis, especially pag may napapanood siyang mga interviews about relationship sa kanilang It's Showtime, kung saan ay merong silang show na Especially for You, kung saan ay nakaka-relate siya sa bawat sitwasyon ng buhay pag-ibig. Kaya sana one day ay matagpuan nga ni Kim ang kanyang hinahangad na true love at magbibigay sa kanya ng unconditional love. Hanggang sa muli, bye!